Sumainyo nawa ang kapayapaan ni Hesus sa panahong ito. Inaanyayahan kita, bago natin simulan ang makapangyarihang panalangin para sa biyaya at pagpapala, na iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga taong mahal mo. Sama-sama nating ipalaganap ang pag-asa at pagmamahal ng Diyos. Panginoong Hesus, sa sandaling ito, lumalapit kami sa iyong presensya nang may bukas na puso at tahimik na kaluluwa upang marinig ang iyong tinig. Alam namin na, sa bawat sandali ng aming buhay, ang iyong pag-ibig ay pumapalibot sa amin at ang iyong kabaitan ay gumagabay sa amin. Hinihiling namin na, ngayon, Panginoon, ibuhos mo sa amin ang iyong biyaya at pagpapala, dahil alam namin na kung wala ka, wala kaming magagawa. Itinuturo sa amin ng iyong salita na ikaw ang aming pastol at, kasama mo, wala kaming pagkukulang. Mapasa amin nawa ang iyong pangangalaga, gabayan ang bawat hakbang na aming gagawin, paliwanagan ang bawat desisyon at palakasin ang bawat kahinaan. Jesus, nais naming madama ang iyong haplos sa aming buhay, dahil alam namin na sa iyong biyaya ay nagiging posible ang lahat ng bagay. Sa mga sandali ng kagipitan, alalahanin nawa namin na ikaw ang aming lakas at kanlungan. Panginoon, ipadala ang iyong kapayapaan sa mga pusong nagdadalamhati, pakalmahin ang unos ng aming isipan at ibalik ang pag-asa sa mga pagod na. Naway madama ng bawat tao na nakikinig sa panalangin ito ang iyong buhay at makapangyarihang presensya, pakiramdam na niyakap ng iyong pag-ibig na hindi nagkukulang. Ibuhos sa amin, Panginoon, ang mga pagpapalang kailangan namin, kapwa sa material at espiritual na larangan. Alam mo ang bawat pangangailangan, bawat sakit at bawat luhang ibinubuhos ng lihim. Nakikita mo kung ano ang walang nakikita at alam mo kung ano ang hawak ng bawat isa sa atin sa ating mga puso. Naway ang iyong biyaya ay maging aming lakas at aming tagumpay na sumasakop sa aming mga buhay, aming mga tahanan at aming mga pamilya ng iyong proteksyon. Hinihiling din namin, Panginoon, na patawarin mo ang aming mga pagkukulang at tulungan mo kaming maging mas mabuting tao na higit na katulad mo. Baguhin ang aming mga puso, hubugin ang aming kalooban sa iyo, at paganahin kaming mamuhay sa iyong papuri. Naway gabayan ng iyong karunungan ang aming mga kilos, salita at pag-isip, upang maipakita namin ang iyong pag-ibig at magdala ng kapayapaan sa mga nakapaligid sa amin. Panginoon, para sa mga nakararanas ng kahirapan sa pananalapi, hinihiling namin na buksan mo ang mga pintuan at magdala ng panustos. Para sa mga nahihirapan sa karamdaman, sumisigaw kami para sa paggaling at pagpapanibago. Naway hawakan ng iyong makapangyarihang kamay ang mga may sakit at ibalik ang kanilang kalusugan. Naway pagpalain ang mga pamilya, manaig ang pag-ibig sa mga tahanan at mabago ang mga relasyon sa pagmamahalan at pag-unawa. Para sa lahat na nagdurusa sa katahimikan, maging sa pagkabalisa, takot, o kalungkutan, naway ikaw ang aliw, Jesus. Tulungan mo kaming alalahanin na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kapayapaan, at kapag kami ay mahina, kami ay makakatagpo ng lakas sa iyo.
Panginoon, naniniwala kami sa iyong mga pangako at alam namin na ang iyong panahon ay perpekto. Kahit na hindi namin naintindihan ang mga nangyayari sa aming buhay, pinili naming magtiwala sa iyo dahil alam naming tapat ka. Naway lumakad kami ng may pagtitiwala, batid na ang lahat ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Hinihiling ko na ang bawat taong nakikinig sa panalanging ito ay matanggap na ngayon ang hawakan ng iyong banal na espiritu. Naway madama ng bawat isa ang iyong pag-ibig na sumasalakay sa kanilang mga puso at nagdadala ng kapayapaan at pag-asa. Ipaalala sa amin na hindi kami nag-iisa at sa lahat ng bagay, ikaw ay kasama namin. Panginoong Hesus, alam namin na ang iyong biyaya ang nagpapanatili sa amin. Kahit na ang lahat ng bagay sa paligid namin ay tila nahuhulog, kapag ang panghihina ng loob ay kumatok sa pintuan, naaalala namin na, sa iyo, nasusumpungan namin ang lakas na hindi namin mahanap saan man. Naway ang iyong presensya ay laging nasa tabi namin, at na, sa bawat hamon, maramdaman namin ang iyong kamay na humawak sa amin, gumagabay at umalalay sa amin. Turuan kaming tumingin sa kabila ng mga pangyayari at tumingin gamit ang mga mata ng pananampalataya. Hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain ang aming mga pangarap at proyekto. Naway ang bawat binhi ng pag-asa at pagnanais na aming itanim sa aming mga puso ay madiligan ng iyong biyaya at iyong paglingap. Alam namin na kung wala kayo ay wala kaming magagawa, at iyan ang dahilan kung bakit inilalagay namin sa iyo ang bawat hangarin at bawat plano, nagtitiwala na alam ng Panginoon kung ano ang pinakamabuti para sa amin. Naway maging sensitibo kami sa iyong tinig at malaman kung paano mabatid ang landas na nais mong tahakin, upang kami ay umunlad at magbunga ayon sa iyong kalooban. Jesus, nais naming hilingin sa iyo ang mga taong mahal namin. Pagpalain ang aming pamilya, aming mga kaibigan, aming mga katrabaho at lahat ng mga taong bahagi ng aming buhay. Naway ang iyong pagpapala ay mapasa kanila na nagdadala ng kapayapaan, kalusugan at proteksyon. Kung saan may nasaktan, magkaroon ng pagkakasundo, kung saan may hindi pagkakasundo, hayaang maghari ang kapatawaran, kung saan walang pag-asa, naway ibuhos ng Panginoon ang bagong tapang at tapang. Naway baguhin ng iyong pag-ibig ang bawat puso, ibalik ang kailangang ibalik. Panginoon, hinihiling din namin na bigyan mo kami ng karunungan at pag-unawa upang harapin ang mga pang-araw-araw na pagpili. Ilang beses nating nahaharap ang ating sarili sa mga pagdududa, kawalan ng katiyakan at takot. Turuan kaming magtiwala na kahit hindi namin nakikita ang kumpletong landas, inihanda na ng Panginoon ang bawat hakbang. Naway maging mas malakas ang iyong tinig kaysa sa anumang tinig ng pagdududa o takot at nawa, sa pamamagitan ng pananampalataya, kami ay sumulong ng may tapang, nagtitiwala sa iyo. Jesus, pagpalain mo rin ang mga taong nalulungkot o nakalimutan. Naway ang iyong presensya ay maging tapat na kasama ng lahat ng nakadarama ng sakit ng kalungkutan. Ipakita mo sa kanila na ikaw ang tapat na kaibigan, ang hindi nag-iwan at laging tinatanggap ng may pagmamahal.
Naway madama ng bawat tao, sa sandaling ito, ang iyong yakap at ang kaaliwan ng pagkaalam na kilala ng Panginoon ang bawat isa sa pangalan at lubos na nagmamalasakit sa bawat detalye ng kanilang buhay. Hinihiling namin, Panginoon, na turuan mo kaming maging mapagbigay at mahabagin na mga tao. Naway dalhin namin ang iyong pag-ibig at ang iyong biyaya sa lahat ng aming makasalubong sa aming landas. Naway ang aming mga saloobin ay maging salamin ng iyong kabutihan, at na, sa pamamagitan namin, ang ibang mga tao ay makaranas ng iyong pangangalaga at iyong awa. Naway maging instrumento tayo ng kapayapaan at kagalakan para sa lahat ng nangangailangan ng salita ng pag-asa. Panginoon, tulungan mo kaming panatilihing buhay ang aming pananampalataya, kahit na sa mga panahon ng katahimikan at paghihintay. Alam namin na ikaw ay nagtatrabaho, kahit na hindi namin ito napapansin. Naway ang lahat ng dumirinig sa panalanging ito ay magkaroon ng pasensya na magtiwala sa iyong mga plano at ang katiyakan na ang Panginoon ang bahala sa bawat detalye. Bigyan mo kami ng lakas na magpumilit, maniwala at umasa sa iyo, batid na hindi mo kami bibiguin. Sa wakas, Panginoon, nagpapasalamat kami sa lahat ng kabutihan na nagawa mo na at gagawin mo sa aming buhay. Naway lagi kaming magkaroon ng pusong nagpapasalamat, inaalala ang iyong mga pagpapala at ang iyong pagmamahal na napakadakila para sa amin. Naway palakasin kami ng pasasalamat na ito at bigyan kami ng inspirasyon na mamuhay para sa iyong kaluwalhatian, laging naghahangad na lumakad alinsunod sa iyong kalooban. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, dahil alam namin na kumikilos ka na sa aming buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo sa mga biyayang darating pa, sa mga kasagutan sa mga panalangin na inaasahan namin, at sa katiyakang walang makapaghihiwalay sa amin sa iyong pag-ibig. Naway ang kapayapaang ito, na higit sa lahat ng pangunawa, ay bumaha sa ating pagkatao at bigyan tayo ng lakas upang magpatuloy sa pananampalataya. Salamat, Jesus, sa pakikinig sa amin at sa pagsama sa amin sa lahat ng oras. Salamat sa biyayang nagpapanatili sa amin, sa biyayang nagpapalakas sa amin at sa iyong presensya na umaaliw sa amin. Ibinibigay namin ang lahat sa iyong mga kamay at pahinga dahil alam namin na iyong nagmamalasakit sa amin. Sa iyong banal na pangalan, Jesus, kami ay humihiling at nagpapasalamat sa iyo. Amen. Mahal na Panginoong Jesus, alam namin na ang bawat araw ay isang regalo ng iyong presensya at iyong awa. Sa gitna ng araw-araw na pakikibaka, tulungan kaming makita ang bawat maliit na pagpapala at kilalanin ang iyong pangangalaga sa bawat detalye. Naway laging maging matulungin ang aming mga puso sa pagpapasalamat sa iyo, kahit sa pinakamaliit na bagay. Naway ang ating pananampalataya ay hindi nakasalalay sa magagandang sandali, ngunit sa isang simple at patuloy na pagtitiwala na kasama natin ang Panginoon sa bawat sitwasyon, malaki man o maliit. Ama, hinihiling namin na i-renew mo ang aming lakas at bigyan kami ng karunungan upang harapin ang mga hamon. Alam namin na ang aming mga landas ay madalas na nagiging mabigat, ngunit naaalala namin na ang Panginoon ay tumatawag sa amin upang ihagis ang aming mga pagkabalisa sa iyo.
Naway ang aming mga paghihirap ay mas mapalapit pa sa iyo at turuan kaming umasa sa iyong kabutihan at probisyon. Panginoong Hesus, ipinagdarasal ko ang mga sumisigaw para sa isang himala sa kanilang buhay, maging sa kanilang kalusugan, buhay pinansyal, relasyon o espiritual na buhay. Alam ng Panginoon ang sigaw ng bawat puso at alam niya kung ano ang kinakaharap ng bawat isa. Naway ang iyong kapangyarihan ay mahayag sa buhay ng bawat taong naghahanap ng tulong at naway punan ng iyong presensya ang bawat kawalan. Nawa, kung saan may sakit, magdala ka ng ginhawa, kung saan may mga pagdududa, ikaw ang nagdadala ng mga sagot, at kung saan may kalungkutan, ikaw ay nagdadala ng saya at pag-asa. Jesus, nais naming magbago sa pamamagitan ng iyong salita at mamuhay ayon sa halimbawang ibinigay sa amin ng Panginoon. Bigyan mo kami ng isang dalisay na puso at isang nabagong isip upang kami ay makalakad sa kabanalan at magawa ang iyong kalooban sa lahat ng bahagi ng aming buhay. Naway ipakita namin ang iyong pagmamahal sa paraan ng pakikitungo namin sa iba at dalhin ang iyong kapayapaan sa mga nangangailangan. Maging buhay na saksi ang bawat isa sa amin ng iyong biyaya at kabutihan. Panginoon, ang iyong pagpapala at proteksyon ay mapasa aming mga tahanan. Protektahan ang aming mga pamilya sa lahat ng kasamaan, takpan mo kami ng iyong kapayapaan at pagkakaisa. Naway ang iyong pag-ibig ang maging pundasyon ng aming mga relasyon na maghahatid ng pagpapatawad, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Naway ang aming tahanan ay maging isang lugar kung saan ang iyong pangalan ay dinadakila, kung saan ang iyong pag-ibig ay nabubuhay at kung saan ang pananampalataya ay ibinabahagi ng may kagalakan. Sa wakas, Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo sa katiyakang makakapagpapahinga kami sa iyong mga pangako. Kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga paraan, alam namin na ang Panginoon ay tapat at ang iyong plano ay palaging ang pinakamahusay. Naway mamuhay tayo araw-araw ng may pananampalataya at pag-asa, na naniniwalang kasama natin ang Panginoon at akayin tayo sa hinaharap na puno ng kapayapaan at kagalakan. Sa iyong banal na pangalan, Jesus, pinupuri ka namin at pinasasalamatan ka sa lahat. Amen. Naway pagpalain ng panalangin ito ang iyong buhay. Kung naantig ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video, mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa isang taong espesyal. Sama-sama nating ipalaganap ang pag-ibig ni Jesus. Pagpalain ka ng Diyos at ang iyong pamilya ng sagana.